Hello mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome to my vlog, Lutong Masa by Chona. Mga idol, baka pwede makiusap, pakisubscribe nyo po ang aking channel. At siya nga pala, shout out pala sa fifty subscriber na nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you, thank you sa inyong lahat. Hindi man kayo nag-comment pero happy happy ako na uh, sinubscribe nyo yung aking uh, channel at saka pinapanood nyo yung video ko. Hindi ko akalain may nanonood ng video ko. Salamat ha. Thank you. God bless inyong lahat. Ngayon, uh, magta-topic na naman tayo about sa aking kabataan. Marami akong maikwento sa inyo, mai-share sa inyo kung anong klase akong anak nung bata pa ako. Paano ako uh, tumulong sa aking magulang. So mga idol, uh, umpisan ko na yung aking kwento-kwento. Baka sakaling mapulutan nyo ng aral na ganyan pala si Chona nung panahon ng kabataan niya. Ako mga idol, nung bata pa ako ay mahilig talaga ako uh, tumulong sa magulang ko. Hindi ko sila pinapabayaan. Alabiruin nyo mga idol, sa edad na seven years old, six or seven, di ko makakalimutan, marunong na po ako magsaing ng kanin. Yung sinasaing namin is mais. Kami dalawa ng kapatid ko yung sinundan ko, si Bukay. Nagpractice kami magsaing ng kanin mga idol nung wala yung <laughs> mama namin sa bahay. So yun, tapos pagdating naman sa gawain ng bahay, mga siguro eight, eight, nine, marunong na ako mga idol mag, mag, magluto, maglinis ng bahay. Sa paglalaba, hindi pa ako inaasahan ni mama. Kasi sa bukid dati mga idol, ang ginagatong namin is kahoy. Kahoy lang talaga. Tapos, yun, mga eight years old ako, marunong na ako magsaing ng kanin. Tapos nagpaturo ako sa papa ko paano magluto ng gulay. So natuto ako sa maagang edad is marunong na ako talaga mga idol. Kasi nga, ah, nagpapaturo ako sa magulang ko kasi gusto ko po tumulong sa kanila. Kasi yung mga magulang ko, mga idol, is uh, magsasaka. So, minsan busy sila sa maisan, sa sakahan. Eh, pag uwi sila pa ang magsasaing, pagod sila. So, talagang pinipilit ko yung sarili ko na matuto ako sa gawaing bahay para kung sakaling yung magulang ko nasa sa farm, sa sakahan, sa maisan, is pag uwi nila mga idol, may pagkain na sila. Yung hahanguan ko na lang sila, magsaserve na lang ako sa kanila, uupo na lang sila kakain. Kasi nga, kawawa nga.
Yun ang isip ko nung bata pa ako, eight, eight to nine, ganun ako. Pag may pasok, ano, ah, pumapasok ako. Pag like, uh, Sabado, Linggo, ganun, tumutulong talaga ako mga idol or bakasyon. Hindi talaga ako naggagala kahit, kahit mga pinsan ko is kapitbahay namin talaga. Hindi ako pumupunta kasi lagi kong iniisip yung, yung mama ko, kawawa, yung papa ko. Iniisip ko na tulungan talaga sila sa gawaing bahay kasi nga kawawa nga, mahirap lang kami. So, kailangan ko silang tulungan. So, ganyan ako nung bata ako. Hanggang lumaki, lumaki ako at nangarap na mag-aral ako, kailangan ko makatapos, pero hindi ako nakapagtapos dahil nga sa sobrang hirap. Puro sanla yung lupa namin. So, walang mapagkukunan para panggastos sa pag-aaral ko. So, ngayon, lumaki ako na nangarap na mamasukan akong <laughs> katulong. Grabe yung pangarap ko, no? Mamasukan ng katulong. So, alam nyo ba, ilang taon ako naging katulong? Sa ngayon, mga idol, mag fifty mahigit na ako, mag fifty-one ako ngayon June six, ay uh, nagtrabaho, uh, nag-umpisa ako na masukan bilang katulong is fourteen to fifteen years old na sa mga tao na ako. Nagtrabaho na ako mga idol. Hindi ako nagpapasaway sa mama ko, sa papa ko, hindi ako nagbabarkada. Hindi ko pinasok yung mga ginagawa ng mga teenager ngayon. Sa murang edad ko mga idol, hindi talaga ako pumasok sa mga kalokohan. Talagang nakapuso, nakapokus ako sa pagtulong sa magulang ko. Kahit nasa bahay ako, mga idol, mama ko hindi na naghugas ng pinggan. Maglalaba lang siya kasi hindi ko pa, hindi pa ako expert maglaba. Ako talaga yung magluluto, ako yung magugulay, ako maglilinis. Sila magpapakain ng baboy, magpapakain ng manok, pero yung pagluluto at paggugulay, akin talaga yun, magsiserve kanila, sa kanila, maghugas ng pinggan, akin yun. So yan ang trabaho ko mga idol nung bata pa ako. So pag edad ko ng So yun mga idol, natuto ako sa maaga, sa murang edad ko is natuto ako talaga paano magtrabaho, paano magluto, paano maglinis ng bahay. Tinuruan ako ng mama ko. At saka nung, nung pag-edad ko na ng ano, ng, ng fourteen to fifteen, nangarap ako na gusto ko sa ibang magtrabaho ako kahit maliit lang ng sahod. First, first ba sahod ko mga idol, nagtrabaho, yung first salary ko pala, nung nagtrabaho ako sa General Santos, alam niyo ba magkano sahod ko is two fifty. two fifty lang ang sahod ko. That time, bakasyon yun siya. Ang edad ko nun is fourteen. nineteen eighty-nine siguro yun. Grade five ako. Grade four or grade five. Basta bata pa ako. Late na kasi ako nag-aral. nine years old na ako nag-aral ng grade one. So, Ayun, late na. So, <laughs> two fifty mga idol ang sahod ko. Pero, biruin mo naman mga idol, magkano lang yung isda dati sa landing fish dyan sa Jinsan. Diyan sa Jinsan, alam mo magkano lang ang, ang isda is, Diyos ko po, ang, may tres, may singko na tumpok ng, ng isda. Sobrang mura lang noon ang pamasahe noon. Minsan wala akong pamasahe. Papunta ng Jinsan, sasakay ako ng bus. Kasi titayo lang ako, bata pa ako eh. <laughs> Yun eh, sasakay lang ako ng ano, ng, ng bus, wala akong bayad. Papunta, pagbaba ko ng terminal ng bus, eh, sasakay ako ng tricycle, two pesos lang ang bayad papunta doon sa uh, papasukan ko. So, ganyan noon mga idol. Mura lang talaga noong panahon, noong nineteen eighty-nine, naka, mura lang talaga noon. Naabutan ko pa nga dati yung mga candy, ah, walong pir-, may piso ka is walong pirasong candy na yun. Ngayon, magkano ng candy? O, di ba sobrang mahal? So mga idol, yun ang buhay ko noon. Maaga akong natuto sa gawaing bahay, maaga akong natutong naglut-, magluto, dahil nagpapaturo ako sa magulang ko. Ako yung batang hindi nagpapasaway sa kanila, hindi nagbabarkada, hindi humihiga sa ibang bahay. Pag uwi ko ng bahay, pag nakita ko si mama ko may trabaho, tutulungan ko yung mama ko. Tutulungan, especially sa kusina mga idol. At saka isa pa, yung ano, yung nagtrabaho na ako, di fourteen, hanggang kahit nag-aral ako mga idol, hindi ako umuwi sa amin, nag-working student ako. Hanggang natapos ko yung fourth year high school. Minsan nga, wala akong baon, hindi ako bibigyan ng aking, uh, amo ng pambaon. Pag uwi ko ng bahay, kakain ako ng marami para hindi ako magutom papunta ng school. Minsan, hindi niya ako bigyan ng pambili ng project ko. Mga classmate ko ang, ang ano, ang hingian ko. Minsan humingi ako sa kanya, nakasimangot pa siya. Pero hindi ko na lang yung inano. Para ang sa akin lang, matapos ko yung high school. Pero pag college, wala na talaga. Yung dream ko sana na H R M or teacher, hindi natupad yun. Hindi natupad. Kasi nga, napagod na ako. Bata pa ako eh. Sa edad, nag, ah, sa grade five. Grade five, grade six, nag-working student ako. Mahirap yung buhay. Pinaaral pala ako ng tiyo ko nung grade six ako. Pag first year yung nag-working ako. Mahirap mga idol, mahirap. So, doon, pagkatapos ko mag-aral ng high, high school, nag-graduate na ako. Apat na taon akong nag-working sa kanila. Eh, ano, pag-graduate ko, pumunta ako ng Manila, sumakay ako ng barko. Nagbaka sakali ako na suswertein ako sa Manila. Uh, sumakay ako ng barko, mag-isa lang ako. Lakas loob talaga mga idol, pumunta ng Manila, wala akong kakilala. Sinundo lang ako doon ng magiging amo ko. Nag, naggawa pa sila ng karatula yung sinulat sa, sa ano ng sigarilyo, yung sa ano na, ah, sa karton na nilagay yung pangalan ko, yung tiras number ko, inutosan nila yung mga porter doon, yung mag, magbubuhat ng mga gamit. Kasi dati, iba kasi dati. Alam nyo ba, Dumating ako ng Maynila nineteen ninety-five. nineteen ninety-five ako dumating ng Maynila. <laughs> Inosente, inosente, hindi ako talaga, hindi ko talaga alam. Kaya nag, doon nag-umpisa na tumulong ako sa mga magulang ko, yung sahod ko pinapadala ko. Kahit dumating ako sa Maynila mga idol, hindi pa rin ako nagluloko. Nag, nagtatrabaho talaga ako, tumutulong ako sa kanila. Yung sahod ko, tinutulong ko sa kanila. Kano, pagdating ko ng Maynila, ang sahod ko naman ay eight hundred pesos. Ang sahod ko noon mga idol. Yan ang hanggang ngayon na namasukan ako, walang pahinga ang buhay ko. Uh, tulong ng tulong sa pamilya. Hanggang ngayon, edad ko singkwenta na, tulong ng tulong sa pamilya. Hindi ko naranasan mga idol na pagdamutan yung pamilya ko. Sa totoo lang, simula na masukan ako, hindi ko naranasan na pagdam-, magsabi ko, ay, ay, ayaw ko magbigay sa inyo. Hindi. Kasi pag, pag naano ko na kailangan nila ng tulong ko, naawa ako mga idol. Kawawa kasi. Kasi mahirap lang pag nasa bukid. Yan yun ang lagi nasa isip ko. Mahirap kasi mga idol pag hindi tayo naturuan na magdamot, diba? So, wala talaga. So, yan mga idol yung aking uh, kwento sa inyo na maaga akong natuto sa mga trabaho sa gawaing, gawaing bahay. Inista, zero, zero, zero cut, zero cut lang. <laughs> Nabulol talaga ako. So, ganyan ang buhay ko mga idol noon. Maaga akong natutong magtrabaho para tumulong sa magulang. Responsable ako. Responsable ako na anak. Talagang matulungin ako sa magulang, sa mga kapatid. Katulad ngayon, nandito ako sa abroad, wala akong ipon. Ang, ang pera ko ay tulong, tinulong sa kanila. Sino man may problema, tinutulungan ko. Pag lumapit sa akin, hindi ko sila mahindian. Talagang inaabutan ko sila. Kaya nagtatry ako ng mag-vlog, baka sakaling swertihin ako. <laughs> Pero sa hanggang ngayon, hindi pa ako sumahod. Pero okay lang, at least masaya naman ako magkwento sa inyo about sa aking life. So, yan lang muna mga idol. Abangan nyo pa ang sunod kong uh, ikukwento sa inyo. Bye-bye! Thank you for watching my video. Love you. <laughs> Thank you sa mga nag-subscribe sa akin at saka nanood ng video. Hindi ko akalain man, may mga manunood pala. Makaabot pala ng two hundred yung iba kong mga video. <laughs> So, yung sa pag, wala, wala mo nang luto. Chismisan muna tayo. Sa susunod, abangan nyo pa yung iba kong kwento sa inyo. Bye!